Magandang araw po, Sir Jay. Ang kwento pong ibabahagi ko ay tungkol po sa aking karanasan bilang supulturero. Ako po si Ernesto, 50 anyos na at mahigit 30 taon ng supulturero sa isang lumang pampublikong sementeryo dito sa Bicol. Sa lugar na ito, kung saan ang mga pangalan ng lapida ay unti-unti nang nilalamon ng lumot. Dito ko po ginugol ang halos buong buhay ko. Dito rin ako isinilang, sa mismong likuran ng sementeryo, sa isang kubo na yari sa pinagtagpi-tagping yero, tabla at mga retasong kawayan. Walang liwanag na kalsada sa gabi. Tanging liwanag ng buwan at mga kandila sa ilang natitirang nicho ang nagsisilbing gabay sa madilim kong mundo. Simulat sapul, supulturero na ang aming lahi. Ang lolo ko, ganun din ang tatay ko. At ngayoy sila'y wala na. Ako na lang po ang natitirang bantay ng libingang ito. Wala kaming sariling lupain, kaya't ang sementeryo na ito na yata ang naging tagapagmana ko. Hindi ako nakapag-aral. Hindi rin ako nakaluwas kahit kailan sa Maynila. Ang tanging alam ko lang ay maghukay, maglinis ng puntod, at makiramay sa mga pamilyang nalugmok sa pagdadalamhati. Noong pumanaw si tatay sa taong 1992, ako na po mismo ang naghukay ng libingan niya. Walang seremonyang marangya, isang ordinaryong araw ng libing. Isang pangkaraniwang hukay na halos hindi rin napapasyalan. Pagkalibing sa kanya, ako na rin ang tumayong tagabantay ng buong sementeryo. Mag-isa lang po ako sa bahay. Tahimik ang gabi at minsan ang katahimikan ay tila mas malakas pa sa kahit anong sigaw. Sanay na din ako sa kakaibang tunog sa gabi. Pagtangis na parang sanggol ang tunog. Iyabag sa mga nicho kahit walang taong dumarating. Mga kandilang muling nagsisindihan kahit patay na. Pero hindi po ako natakot. Sabi kasi ng tatay ko, wala kang dapat katakutan sa patay. Mas delikado pa ang buhay. Mas nakakatakot ang mga taong buhay na pinipiling pumatay. At ito ang unti-unting bumalot sa sementeryo. Hindi na multo ang kinatatakutan, kundi ang mga bangkay na sariwa pa ang dugo. Itinatago po ito sa bakanteng puntod, gawa ng mga buhay na kriminal.
Noong 2018, Sir Jay, una po akong nakakita ng bangkay ng lalaki. Wala itong saplot, nakatali ang kamay. Itinago sa dating nicho ng isang batang namatay sa dengue. At nang sumunod na buwan, isa na namang katawan ng babae ang natagpuan. Hati ang katawan, nakasilid sa lumang ataul na walang takip. At sinundan pa ito ng iba. Mga lalaking may nakataling mata, binaril sa ulo at iniwang nakatiwangwang sa liblib na bahagi ng sementeryo. Hindi ko alam kung bakit sa lugar na ito nila dinadala ang mga patay. Marahil dahil walang ilaw, walang gwardya, walang pulis na naglilibot. Ako lang po at isang matandang lalaki na ang katawan ay lasak na sa lupa at ang mga kamay ay may mantsa ng putik at kalawang. Doon ako nagsimulang malunod sa lungkot at alak. Tuwing gabi nga po, Sir Jay, ay dinadalhan ko ng tagay ang puntod ng tatay at lolo ko. Kinakausap ko sila. Para akong nababaliw pero doon ko lang po nadarama na may kasama pa ako, na hindi ako tuluyang naiiwan. Wala po akong pamilya. Ang dalawa kong kapatid na babae ay sumama na sa kani-kanilang mga asawa. Ang nanay ko naman, matagal nang sumama sa ibang lalaki. Hindi na po siya muling bumalik pa. Ako lang po ang naiwan. Ako ang naging tagabantay ng mga bangkay. At tila ako na rin ay isa sa kanila. Buhay man pero unti-unting nilalamon ng katahimikan ng sementeryo. Hanggang sa isang araw, Sir Jay, may dumating po isang binata. Ang pangalan po niya ay Armando. Padala daw siya ng LGU. Wala daw akong kasamang supultorero sa listahan. At sa edad kong lagpas na 50, kailangan ko na raw ng katuwang. Wala raw siyang kamag-anak. Ulila na at matagal nang tambay sa palengke bilang kargador. Tinanggap ko naman po siya. Wala akong dahilan para tumanggi pa eh. At sa totoo lang, uhaw na rin kasi ako sa kausap. Ang una naming gabi sa iisang bubong. Sabay kaming naghapunan, galunggong, kanin at instant kape. Pero tahimik po siya. Pero nang biglang bumuhos ang ulan, doon na po siya nagsalita. Ang sinabi po niya, Tay Ernesto, totoo ba yung mga kwento rito? May mga nagpaparamdam daw na kaluluwa. Kasi tay minsan sa palengke pa lang, parang may sumusunod na sa akin bago pa ako makapunta rito. Wika po ni Armando. Napatingin ako sa kanya. Ang boses niya ay medyo parang natatakot at may lungkot sa mata na hindi galing sa gutom kundi sa takot. Sinagot ko naman po siya, Sir Jay, ng paulit-ulit kong sinasambit. Armando, walang multo sa sementeryo. Pero ang masama, yung mga bangkay na bago, yung pinapatay, yung mga ginagawang basura ang katawan ng tao. Sila ang dapat mong katakutan. Hindi siya sumagot, Sir Jay, pero napansin kong tuwing hating gabi ay hindi siya makatulog. Lagi siyang nakasilip doon sa bintana at parang may inaabangan. At makalipas nga ang 3 gabi, may bagong bangkay na naman. At mula nga noon, hindi na ako nakakasiguro kung sino ba talaga si Armando. Totoo ba siyang pinadala ng LGU? O may iba siyang dahilan kung bakit siya napunta ng sementeryong ito? Kasi sa panahong nagsusulputan ng mga bangkay at may nilalang na parang hindi lamang tao, kundi anino. Yun po ang lumilibot sa gabi. Isang linggo pa lang si Armando sa akin, Sir Jay, pero parang pakiramdam ko, ilang buwan na din siyang nasa akin. Tahimik siya, masipag at magalang. Wala kang madidinig na reklamo sa kanya. Kahit nga inuutusan ko siyang maghukay ng bago o maglinis ng mga lumang puntod na may pugad ng mga daga. Pero kahit pa ganoon, hindi ko maiwasang mapansin ang ilang bagay na hindi tugma sa kilos niya. Ang una nga ay hindi siya natutulog sa gabi. Sabi niya sanay daw siyang gising ng 10 oras pero ilang beses ko siyang nahuling nakaupo sa bubong ng kubo, nakatanaw sa sementeryo at parang may hinahanap ito. Ang pangalawa nga po hindi ko siya nakikitang kumakain ng almusal. Kahit anong luto ko, daing, itlog, kahit kaning lamig na may tuyo. Hindi rin siya humahawak ng kutsara tuwing umaga. Tanging kape lang ang laman ng tiyan niya hanggang hapon. At ang pinakakakaiba, tuwing may natatagpo ang bagong bangkay sa sementeryo, palagi siyang naroroon. Minsan nga po ako na lang ang nagugulat na may patay na pala sa likod ng bakanting kapilya. At siya na ang unang nagbabalita po sa akin nun ah. Ang sabi pa nga niya "Ah, tay, may nakita po akong patay dito sa likod ng kalbaryo."
Sabi niya po yan sa akin ng minsang madaling araw. At nang dumating kami doon sa lugar, nandoon nga yung patay. Isang lalaking binugbog, binali ang mga daliri at tinadtad ng hiwa ang muka. Halos hindi mo na makilala. Ngunit ang mas ikinagulat ko, yung amoy po nito. Alam ko po ang amoy ng bangkay, Sir Jay. Yan ang kabuhayan ko eh, pero yung amoy ng lalaking iyon, hindi lang bulok, hindi lang baho ng patay. May halong asido, parang sunog na laman, at tila sira na ang dugo bago pa siya namatay. Parang hindi gawa ng tao. At kinaumagahan, walang pulis na dumating, ni wala ding ambulansya. At tulad ng dati, parang walang nakakita. Ilibing ko na lang daw at ipinikit ko ang mga mata ko habang hinukukay yung lupa. Pero sa loob-loob ko ay may bumubulong sa akin at parang may nagmamasid. Nagsimula na po akong makakita kasi ng mga anino. Sa tuwing papunta po ako sa pampubliko para mag-igib ng tubig, parang may sumusunod po sa akin. Nakita ko sa gilid ng mata ko, hindi tao at hindi rin hayop, parang usok na may anyo. At sa gabing walang buwan, nadidinig ko na ang mga yabag na hindi lang galing sa akin o kay Armando. Parang may iba pa. At isang gabi nga po lasing ako noon. Nakaupo ako sa harap ng puntod ni tatay. May bitbit akong lambanog. At naisipan kong tanungin si Armando habang siya po ay nagwawalis ng tuyong dahon sa tabi. Armando, huwag kang magagalit ah. May tanong lang ako. Ikaw ba ay may tinatago ka sa akin? Huminto si Armando at hindi siya agad lumingon sa akin. Parang nanigas po ang katawan niya. Sumagot naman siya ng, "Bakit niyo po naitanong, tay?" Tanong niya din sa akin ng dahan-dahan. Sumagot ako ng, "Ewan ko, minsan kasi parang hindi ikaw ang nagsasalita. Parang iba. At yung mga patay ay naaamoy mo agad. Para kang naaakit sa kanila." Isang katahimikan po ang pumalot sa aming dalawa matapos ko pong sabihin iyon. Hanggang sa ibinaba niya ang walis tingting saka lumapit po sa akin at naupo siya sa tabi ko. At sa unang pagkakataon, Sir Jay, ay nakita ko yung mukha niya. Nakita ko yung mukha niya ng malapitan. May pilat siya sa kaliwang pisngi. Isang hiwang parang ginamitan ng kutsilyong mapurol.
At yung mga mata niya, sa ilalim ng ilaw ng kandila, tila may kulay pilak. Hindi ko po ginusto ito, itay. Pero may ipinangako akong tutuparin at kailangan ko pong manatili dito. Yan po yung sinabi sa akin ni Armando at napalunok ako. Tinanong ko siya kung ano ang ibig niyang sabihin at huminga po siya ng malalim. Sinabi niya na dati akong ginawang kasangkapan ng mga gumagawa ng dasal para sa itim na negosyo, tay. May mga koneksyon sa mga politiko, sa mga taong may hawak ng katawan ng iba. Tinuruan nila ako kung paano hanapin ang mga kaluluwa na pwede pang gamitin, mga hindi pa buo ang kamatayan nila. Napatanong ako at sinabi kong, meron ba mga espiritong hindi matahimik? Umiling si Armando at sumagot siya ng, hindi tay, mas malala pa. Mga katawan na may tira pang init, mga katawan na pwedeng ibalik pero hindi na po tao. Nanlamig ang batok ko, Sir Jay, sa sinabi ni Armando. Hindi ako makapagsalita at tila biglang dumilim ang paligid. Nawala ang ingay ng mga kuliglig. Tanging tibok ng puso ko at huni ng malamig na hangin sa tenga ko ang nadinig ko. At sinabi pa ni Armando na, Tay Ernesto, ang sementeryong ito, hindi lang po tapunan ng bangkay. Ginagawa na siyang imbakan ng hindi na taos na kamatayan. At may isang nilalang po ang nagpapaikot sa lahat. Hindi pulis, hindi rin adik, at lalo pong hindi tao. Nagulat ako sa sinabi po ni Armando, Sir Jay. At kinabukasan ay wala po si Armando sa bahay. Ang mga gamit niya ay nandoon pa rin pero siya mismo ay nawala. Akala ko baka pumunta lang sa bayan pero buong araw ay hindi siya bumalik. Gabi na nang mapansin kong may bukas na kandila sa harap ng puntod ni Lolo at lumapit po ako. At sa ibabaw ng lapida ay may papel po at may nakasulat at sulat kamay ni Armando. Ang nakasulat dito, Sir Jay, ay, kung hindi man ako makabalik, huwag mong hahayaang matuklasan ang puntod sa likod ng kapilya. Doon niya itinago ang laman. Doon siya nagsisimula. Hindi ko po maintindihan, Sir Jay, ang binasa ko. Hanggang sa nakita kong bukas ang isa sa mga lumang puntod. Yung dating sira pero ngayon ay tila binuksan muli. Parang binuksan ng hindi tao.
Hindi po ako nakatulog buong gabing iyon. Ilang kandila na ang sinindihan ko ngunit hindi nito mapawi ang lamig sa paligid. Pakiramdam ko, may mga matang nakamasid mula sa mga puno ng niyog sa likod ng sementeryo. At sa gitna ng katahimikan, paulit-ulit kong binabasa ang iniwang sulat ni Armando. Hindi ko na kinaya. Kinuha ko na ang aking lampara at kutsilyong panlinis ng damo at tumuloy na ako sa likod ng kapilya. Ang kapilyang iyon, Sir Jay, ay sira-sira na. Matagal nang walang misa at walang dasal at niwala nga din pong pare. Sabi ng matatanda, noong dekada 90 ay may isang batang pari daw na inilibing doon. At bigla na lang daw itong nawala isang gabi. Pero walang nag-imbestiga. Simula noon ay wala na pong naglakas loob na pumasok sa may likod. At paglapit ko po sa likod, naamoy ko kaagad ang kilalang halimuyak. Hindi lang amoy patay, amoy singaw ng lupa, halong dugo at parang nasusunog na buhok. Napakapit po ako sa dibdib ko. Nanginginig din ang kamay ko pero hindi po ako umatras. At ang nakita ko, isang lumang puntod na may punit-punit na lona sa ibabaw. Gawa sa batong madilim. Basag-basag pero may bagong hukay. Hinukay ulit pero hindi para maglibing. Lumapit po ako at inilawan ko ng lampara ang loob. Hindi ko kaagad nakilala kung ano ang nasa loob nito. Hindi ito buo at kalahating katawan lang at wala ng balat. Nakanganga ang bibig pero wala ng mata. Parang nilaslas sa leeg. Ngunit ang nakakakilabot, ang katawan ay pinanipis. Parang sinimot ang laman loob. Tinira ang laman at buto. Ngunit may iniwang may hininga. At ang nakakapagtaka, gumagalaw pa ito. Napaatras ako, Sir Jay, at gusto kong sumuka. Gusto ko ding tumakbo pero bigla na lang akong nabingi sa isang ingay. Isang sigaw at galing ito sa ilalim ng lupa at sinasabi nitong, "Umalis." Parang sabay-sabay ng tinig ng bata, matanda, babae, lalaki. Umaalingaw-ngaw ito sa buong sementeryo. Humihila ng kaluluwa mula sa tiyan at napaluhod ako. Sumakit ang ulo ko at mula sa gilid ng puntod ay mayroon pong gumagapang. Isang nilalang na itim. Mahaba po yung mga kamay. Parang tao pero baliko ang leeg. Wala siyang mata. Wala din siyang bibig. Pero ang tunog ay nanggagaling mismo sa dibdib niya at sinasabing, Ayoko pa mamatay. Umatras ako, Sir Jay, at napaiyak. Hindi ko na alam kung totoo pa ba ang mga nangyayari. Pero may biglang humila sa akin. Isang kamay na malamig pero matatag ito. Si Armando. At sinabi niya na, umalis ka na dito, Tay. Huwag mong hayaang mahawakan ka. Isa lang ang kailangan niyang mahawa at magpaparami siya. Hindi ko na naitanong at tumakbo na kami. Sa liwanag ng lampara, nakita ko ang anino ng nilalang na gumagapang palabas sa puntod. Nilalamon ng lupa at sa bawat indayog ng katawan niya, tila may tumutubo sa paligid niyang damo, mga bulok na daliri at mga bagong kamay. Sa kubo, ipinaliwanag na sa wakas ni Armando ang lahat. Ang sementeryo daw na ito ay naging imbakan ng salin tao. Mga bangkay na hindi tuluyang namatay. At dahil sa ritual ng ilang tao sa ilalim ng gobyerno noon, ginamit ang mga patay bilang imbakan ng lakas, ng sumpa, ng galit. Hindi sila mga multo. Hindi sila mga engkanto. Sila ay panakip katawan. Ang pinakamasamang anyo ng kaluluwa na isinilid sa katawan ng mga hindi tinanggap ng langit o impyerno. Sabi pa ni Armando, Tay, ang nilalang sa likod ng kapilya ay isa sa mga nagising na katawan. Isa siyang hinog. Isa na dapat na sanang sunugin pero nakatakas ito. At ngayon po ay naghahanap siya ng bago niyang laman. Hindi ako nakasagot, Sir Jay. Tila huminto ang mundo at ang mas masaklap, ang sabi pa ni Armando, ginising mo siya, Tay, at kailangan natin siyang tapusin bago siya makalabas pa ng sementeryo. 2 araw kaming hindi lumabas ng kubo. Tulad din ng sabi ni Armando, hindi kami pwedeng umalis hanggat hindi pa tapos ang ikatlong gabi. Dahil sa loob ng 3 gabi, dadaan ang nilalang na tinatawag nilang paghahanap ng kakahawaan. Sa unang gabi daw ay gigising ito at sa ikalawa naman ay titingin siya ng laman at sa ikatlong gabi ay lilipat na siya. Hindi siya basta multo, Sir Jay. Hindi rin siya tipikal na aswang. Ang tawag kay Hinog ay tagalipat. Hindi siya nangunguha ng katawan, kundi humahanap ng papayag kahit hindi kusang loob. At kapag napili ka, hindi mo na mababawi ang sarili mo.
Sa labas ng sementeryo, walang nakakaalam ng ganito. Dahil sinigurado ng mga supulturero noon na hindi ito lalabas. Pero nang mamatay ang huling gwardiya ng libingan noong 2019, nagsimula nang tumahimik ang paligid. Tila wala nang pumipigil sa nilalang. Ako na lang ang naiwan at si Armando. Ngunit may isa pong problema, Sir Jay. Dahil ako po ang napili. Bago mag 12:00 ng hating gabi, nagsimula na ang ikatlong gabi. Sumabog ang tahimik na paligid sa tunog ng mga pumuputok na nicho. Isa-isa silang bumubukas. Ang ilan ay walang laman, ang iba naman ay mga buto na lang. Ngunit hindi yun dahilan ng ingay. Sa gitna ng lumang kapilya, bumangon si Hinog. Hindi na siya gumagapang at siya'y nakakalakad na. Isa na siyang buo, nakasuot ng itim na kasuotan ng pare. Ngunit sa ilalim, balat ng mga bangkay ang nakatalukbong sa kanya. Ang mukha niya ay walang mata. Sa noo niya ay may nakausling buto at sa dibdib niya may nakabaong mga daliri. Napaluhod ako at kumikirot ang loob ng katawan ko. Parang may connection kami, Sir Jay. Bigla akong nilapitan ni Armando. May hawak siya na sulo. Sinabi niya po na, alam ko na ang gagawin, Tay. Pero kailangan mong manatili sa katinuan mo. Kahit anong mangyari, Tay, huwag mong papansinin ang boses niya. Hindi ko po kaagad naintindihan, Sir Jay, hanggang sa nagsalita na si Hinog. Hindi gamit ang bibig, kundi diretso sa utak. Ang sabi niya sa akin ay, Ernesto, gusto mo ba ng kapayapaan, di ba? Napapagod ka na. Ibigay mo na lang. Saglit lang ito at walang sakit, walang lungkot, at palalayain kita. Napaluha ako at parang ang sarap niyang pakinggan. Para bang, oo nga, matanda na ako. Wala na rin namang silbi sa mundo. Bakit pa ako lalaban? Pero bago ako bumigay ay sinigawan ako ni Armando. Sinabi niya na, Tay, tumingin ka sa akin. Huwag kang papadala sa bulong. Hinampas niya ang katawan ni Hinog ng apoy nang sumigaw ang nilalang at napaatras ito. Kumalat ang usok sa paligid at lumitaw ang mga anino ng mga bata. Mga batang nawawala mula pa noon. Isa-isa silang lumalabas sa mga punit na nicho at parang hinihila ng puwersa ng nilalang. Yan ang dahilan kung bakit ako bumalik, Tay. Nawala si Rosalie. Siya po ay anak ng kaibigan ko at dito siya dinala. Isa siya sa mga ginawang bait.
Habang binubuhos ni Armando ang galon-galon na gasolina sa paligid ng kapilya, inutusan niya akong hawakan ang pangalawang sulo. At sinabi niya sa akin na, ngayon na, kung gusto mong matapos ito, itay, ikaw ang magsindi. Nag-aalangan ako, Sir Jay, at nanginginig ang kamay ko. Pero nang makita ko ang mukha ng batang babae at nananaghoy habang nakadikit pa sa nilalang, naramdaman ko ang galit. Kaya isinindi ko ang sulo. Itinapon ko sa gitna ng kapilya. At yun nga, nagliyab ang paligid. Napuno ng usok at apoy at ang mga nicho ay gumuho. Ang nilalang ay sumigaw at hindi sa takot, kundi sa galit. Umaalingawngaw sa buong sementeryo ang tinig niya at sinasabi nito na, hindi ito wakas, kayo rin ay hahanapin. At biglang may pumutok o sumabog sa loob ng kapilya at natabunan po ang mga puntod at nasunog ang mga aninong bata at unti-unti nang naglaho ang sigaw ng mga nilalang at tumahimik na po ang paligid. Pag-uwi namin sa kubo, umiiyak po si Armando. Ngayon ko lang siyang nakita ng ganoon. Tulad ng batang nabawi ang kaluluwa mula sa impyerno ay niyakap niya ako. Sinabi niya na, "Salamat tay, hindi ko magagawa ito ng mag-isa." At sa gabing iyon, Sir Jay, sa unang pagkakataon, mahigit isang dekada ay nakatulog ako ng mahimbing. Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon, umalis na kami sa sementeryo. Ako po ay lumipat na sa Maynila at namumuhay na ng tahimik. Si Armando ay sabi niya gusto daw niyang manatili doon para siguraduhin walang makakalimot sa lihim ng lupaing iyon. Kung sakaling may mapadpad muli sa libingan na iyon, sana mabasa nila ang sulat kong ito. Dahil hindi lahat ng patay ay tahimik. Hindi lahat ng patay ay natatapos na ang kwento sa kabaong. At kung may madinig kang boses sa sementeryo tuwing madaling araw, huwag mong papakinggan, huwag mong pansinin, at huwag kang lalapit sa likod ng kapilya. Ako po si Ernesto, ang dating supulturero sa dulo ng sementeryo.
Istorya Tagalog Horror Stories.